twelve thousand eight hundred daw ba talaga yung second change oil ng Honda C B six fifty R natin? Yo, good morning. May nagtatanong sa atin at kagigising ko lang. Subukan kong sagutin tong tanong ni Bossing sa pinakamabilis na paraan. Yo, game? Game. So, sisimulan ko yan siguro sa maikling story time ng mabilis lang siguro. So, nung bago yung motor ko is meron talaga yung kasama booklet at voucher na kasama. So, in every one thousand kilometers, six thousand kilometers, twelve thousand, sixteen thousand, twenty, twenty-four. Parang ganun. Ngayon, kung first change oil natin is one thousand, dinala ko siya ng less than one thousand kilometers. Dinala ko na siya, pina-change oil ko na. Kung ang next change oil ko noon is six thousand kilometers, pina-change oil ko siya ng mas maaga. Basta kung based dito sa P M S chart, mas maaga ako nag-change oil. Kung usapang change oil lang ha, mas maaga talaga ako nag-change oil, guys. Ngayon, ang sabi ko dito kay sir is, sir, meron niyang, kasi parang nagtataka ako, sabi, ba't parang namumroblema siya sa change oil? Bakit hindi niya na lang dalhin dun sa kasa? Parang ganon. So, ang sabi ko sa kanya, sir, bago ba yung motor mo? Sabi niya, bago daw, tatlong libo daw yung tinakbo, pero, uh, second owner siya. Considered as bago pa rin yun kasi tatlong libo lang yung tinakbo eh, di ba? So, ibig sabihin, tapos na siyang mag-first change oil. Ngayon, nagtataka ko, bakit, bakit parang namumroblema siya sa second change oil kung twelve thousand? Ba't di niya nalang dalhin sa kasa? So, ang problema pala ni sir is taga Bicol siya. Wala daw palang Honda Big Bikes doon or walang branch ng service center ng Honda Big Bike sa Bicol. So, ang plano niya, since nanonood siya sa atin, plano niya mag-D I Y. So, balikan natin ngayon yung P M S chart ng Honda C B six fifty R. So, nakikita nyo dyan, dito muna tayo sa mga abbreviation or mga symbols. Nakikita nyo dyan, yung I is inspect, yung L is lubricate, and yung R is replace. Kung makikita nyo dito, kung makikita nyo dyan sa chart na yan, ang nakalagay dyan doon sa change oil, ah, change oil tayo, ah, change oil. Doon sa one thousand, replace, sa six thousand wala, sa twelve K is replace. Kaya nagtatanong si sir kung, uh, every twelve thousand daw ba after first change oil, mag-change oil ulit. So, na-confuse siya doon. Which is yan yung nakalagay sa manual, hindi naman siguro mali yan. Madaling salita, hindi ko masyadong sinusunod yung schedule ng P M S chart. Mas maaga ako nag-change oil kasi para mas malinis palagi yung makina natin. Para maiwasan natin yung mag-accumulate ng mga sludge and maiwasan natin yung mga premature wear ng mga engine parts para mas safe. Pero okay lang din naman sundin nyo yung, uh, schedule ng P M S chart natin. Basta wag lang kayo mag-overdue. Wag na wag. Ang pinakapayo ko talaga kay sir, since na taga Bicol siya, sumali siya sa mga big bike groups dyan na kung ano mang meron dyan sa Bicol. Ngayon, ano ba magiging result nun or anong magiging benefit sa kanya nun or sa inyo nun na nasa malalayong lugar or nasa mga probinsya?
Ang magiging benefit sa inyo nun is pag sumali kayo sa mga big bike groups, kahit hindi puro Honda yan, kahit mga iba-ibang mga brands yan, meron kasi yung mga trusted mechanic or meron mga trusted shop na mai offer sa inyo. Like, yeah, punta kayo dun sa ganito, punta kayo sa ganyan. So, kung hindi talaga kayo nagdi-D I Y, pwedeng dun nyo nadalhin yung motor nyo, dun nyo na ipagkatiwala yung motor nyo para iwas kayo sa stress and iwas kayo sa abala. Gaya nga ng sabi ko, sa lahat ng mga nagdi-D I Y at mga nanonood sa akin, hindi ko sinasabi na gayahin nyo talaga ako. Kumbaga, binibigyan ko lang kayo ng idea kung paano gawin yung mga bagay-bagay na kaya naman natin gawin. Pero kung hindi nyo talaga kayang gawin at wala talaga kayong idea, huwag yung gagawin kasi baka magka-problema pa. Mas maigi pa rin na professional yung gagawa. Diba? Tama ba yun o tama talaga? Kasi ganito yan. Kahit kasi meron ako mga step-by-step na ginagawa ng pagdi-D I Y ko, kung hindi nyo naman talaga naiintindihan yung mga bagay-bagay, huwag nyo gagawin. Kasi kahit na alam nyo yung, kunyari, step by step, one, two, three, ganun, plus hindi mo naiintindihan kung paano nagfo-flow or ano yung, kumbaga, paano, paano yung principle na nangyayari, huwag nyo gagawin. Huwag na huwag nyo gagawin. Lalo na yung mga change coolant, yan, huwag nyo gagawin yan nang hindi nyo talaga naiintindihan. Yo, kung babalikan natin yung tanong ni Sir na kung twelve thousand eight hundred daw ba talaga yung second change oil natin ng Honda C B six fifty R, kung base tayo dito sa plan maintenance system chart natin, wala naman siguro magiging problema kung susundin mo yan, basta hindi ka lang magiging overdue when it comes to change oil ha. Basta mas maagang change oil, mas maganda, mas palaging malinis yung langis natin, ibig sabihin mas maganda yung lubrication. So, mas maganda yung lubrication ng mga moving parts natin, mas konti yung carbon at sludge buildup. At syempre, mas mababa rin yung risk natin sa overheating at premature wear.